Hello nga ko, manganta na naman. Basta manyaman, basta pupuntalan. Takmantangan niyan nga ako. Manganta na. Mga anak yan na naman pindeng alang timpi kabsyan na tsuke keng manibawog para laya pora. Keni yaping babo J P D C Building, second floor. Akit yung mga nyaman na unlimited chicken wings. Gora na!
And it's not a starry sky.
So ngayon, ibayo tamangan syempre, deng wings, kailangan na balo tala pa. Nano lang ang flavors.
Um, buffalo, teriyaki, tsaka garlic parmesan. Yan yung plain na mas maganda po sa tip. Sriracha, hickory barbecue, and honey mustard po.
Honey mustard. So ngayon, balot na, manganta na niya. Manganta na nga ako. Pamalungusan tanay ni uling unlimited, Diyos ko, sayang. O, ngayon naman. Pamunta na yung plain wings da, kareni sauce. So, ating kayo ni peanut butter sauce. Mm. Mm. Sakto yung sakto yung kahit na. Yung sauce da. Ano yan?
All-time favorite, gravy.
Gravy yan. Ay, tikman ko nga din gravy.
Pero masarap. Sarap ng gravy niya.
Ako din.
Mm.
Di ba?
Very buttery na gravy. Ito yung masarap na chicken sa gravy. In fairness, masarap. Mm.
Mm nga. Sarap ng gravy.
Ngayon yung oras na ini nung makakakiyo kami. Mainggit kayo. Mm, sarap.
Go na dito.
Shoutout kay Paitang Kain. Masarap. Hindi para
Sino masarap?
hindi para pareho yung lasa.
Rice pa lang. Kabog na. What more?
O, at syempre, ne, deng tema lang pick up siya, mamangan lang nasi ako for the vegetable. Oh. Wala pa talagang mamang veggie, ne. Syempre, with the kani sauce, ay yung kani salad da. Kareng mahilig kayong salad, ne. Uh, actually, mag-offer la ring salad kini just to um, equalize yung kanan mo kini. Diba?
Wow.
Favorite ng kain ni actually. Favorite ng Mami Lot yung kani salad. Kaya kasi luwang kaning buri ko eh.
Mm.
Kaning lamig. Pero takman ko syempre, ako naman pamakarini sarili ko rin. Kaya katang Mars and Pars eh. Naman na. Naman na. Okay. Ang naman. Mm, sarap.
Ah.
Mabsina ako eh. Nyaman niya, sis.
Ang sarap niya.
Itong sandwich na to, atin niyang ham, bacon, uh, meron siyang tomato no tap. Meron siyang tomato, lettuce, and then more cheese.
Kano kaya order na?
Ayan. Fully loaded po siya.
Okay.
So, ngayon itakman tayong karelang dessert, yung tiramisu, which is, uh, a-order ya rin ni a la carte. Masyado yung maragol. Manyaman niya rin. Very homemade. So, ngayon, come and visit Flying Flavors uh, Chicken Unlimited. Pasibayo po keng Manibaug Parale. Thank you so much! Mm.
Guys, so ito, nag, uh, uh, nag-visit kami here, here at uh, Flying Flavors Chicken Limited. Uh, sobrang busog, napakasarap. My God.
Ay, katundo mo sis. Yakatakinagsi.
May food coma ko, mama.
Ay, nako.
Nakanyama kasi pamangan.
The best.
Hindi kayo keni, guys. Ay napalagpasan na. Actually, soft opening na pa. King grand opening na pa kaya mas lalo na akong tao. So, ayan. So, tayong small business na ini kasi deserve na. Manyaman niya. Swear to God.
So, mga Mars Pars, katanda kayo pong pasibayo kayong Flying Flavors, Chicken Wings Unlimited, karen taga Porac, Florida, taga Manibaug, uh, taga Fatima, ampo rin keng Angeles. Actually, uh, agkatanda kayo ngan po din kabalen na munta at takman yu ing manyaman dan chicken wings uling ela mo basta-basta, lalo na rin karelan dippings. And uh, nung munta kayo po, Kenny, uh, just follow their social media, uh, Facebook and Instagram, at may dinan kayo pong ten percent discount. Sibayo po, i-follow tala po rin karelang social media. So, ay ni po yung karelang Facebook page, ang po yung karelang Instagram, at atin kayong ten percent discount. Kaya pasibayo po, kinagsina kami na naman with the team Alang Pikabsyan. Thank you so much for watching and bless your heart. Thank you, everyone!